Hello, good afternoon. Bali ngayon po ay mag-aalauna na, lampas na ng alas 12. Kita niyo naman po ang sitwasyon nila at talagang sila ay init na init, hapong-hapo. So bali ngayon po, day 9 ay kung mapapansin niyo po, tinanggal ko na po yung division. Kasi hanggang dito lang po yan, hanggang dito lang po yan. Punong-puno na po sila ngayon day 9 dito. Kaya ang ginawa ko po, tinanggal ko ang division. At akin pong inilargo na doon para sila po ay kumalat. Kasi napansin ko po na sikip na pala. Tapos talaga ang hapong-hapo na, so kinakailangan nila ng space para magkaroon ng hangin. Ang ginawa ko, tinanggal ko po yung division. At siyempre, binuksan ko po ito. May tolda po na nakabalot dito. Yan, nakabalot. Tinaas ko muna at ang isa ay itinaas ko rin. Doon ko dinaan sa ibabaw para yun, magsilbing kisame nito muna kasi napakainit. Pagka po mainit, dahil yero na ganyan, pagka po mainit ang panahon, mainit din po dito sa loob. Pag malamig po ay malamig din po dito. Okay, ito naman po ay pansamantala lang dito dahil ito po ay binubrood pa lamang natin dito. At kita naman po natin napakagaganda ng ating binubrood na ito. Day 9 pa lamang po ito ay kita nyo naman po ang lalaki na. Yan po ngayon ay ano, lampas na po ng 300 grams. Di ko lang po alam kung ilan po ang gramo ang aabutin niyan sa loob ng hanggang 14 days. Bali nga pala, meron nga pala po tayong ganito. Yan. Yan, naiipit lang sila pagkaganan. So, ang dahilan po niyan ay possible na yan po yung naipit noong bata pa at medyo may na disalign po na buto niya. Tapos, yan po ay habang tumatagal, napakabibigat na po kasi ng katawan, hindi na po nila makaya at kaya nababaling nakakaang na po na ganan. Bali ilang naman pong iyan, isang iyan ang malala, yan. Meron pa po dito, bali dalawa pa yung ang isa ay eto, isang ito. Ay, hindi yata yan. Bali tatlo yan, kaya lang yung dalawa ay okay pa naman. Ano ba nangyari na dito sa isang ito? Natutulog lang ba to o ano? Sana tulog ka lang. Uy. Nakatulog nga lang pala. <laughs> Sobrang init po kasi. Yan. Mahalaga po lalo na pagkagantong mainit. Pagkakita niyo po na ganito ay lalagyan niyo po ng electrolyte. Lalagyan niyo po ng electrolyte. Ito naman po ang ating painom nito ay ano po ito. Selectrogen with electrolyte po yan. Electrolyte with vitamins po yan. Kaya okay na okay po yan dyan.
So, gaganda na po. Bali, ang gagawin natin dito, pag naalis natin ng 14 days, magpapahabol na agad tayo. Dodoblehin po natin itong dami nito para at least may pambenta ulit tayo. Yan o, kasisiglan nila. Bali, binuksan ko po ay dito lang, doon po ay hindi. Yan. Hindi ko na binuksan, hindi ko tinaas ang trapal kasi mainit po sa lugar na yan. Kaya pagka nataas ay napasok dito ang init. Yan, ginawa ko dito sa side na to lang. Ito po ibinababa sa gabi, tapos pagkatanghali itinataas, inilampas ko na po yung pagtaas dito. Yan, para silbing ano naman siya, oh, dito, silbing kisame muna pansamantala. So malaking kalamigan po dito, tapos may napasok pang hangin galing diyan. Ito naman po ay hindi pwedeng bukas ang pinto, yan. Hindi naman po pwede dahil baka po pasukin ng pusa. May mga pusa po kasi napunta dito. Yan. Yan ang po kaganda. So ito lamang po yung ating update sa day 9 po natin. Napakagaganda na po. Ang bibigat na oh. So yun lang po. Sana po ipatuloy niyo subaybayan ang atin pong pagpapalaki na ito. Para makita nyo rin po simula sisiw kung paano ko po inalagaan hanggang 14 days. So yun lang po. Maraming salamat po sa panonood.